Hello everyone! Good morning! Welcome to Pinoy Crew TV. So ang gagawin nating video ngayon ay napaka-controversial at sikat na sikat. Ayun na nga, habang ako ay nanonood about sa sitwasyon sa Israel at sa Gaza, ay biglang nag-pop up yung live ni Maharlika, yung supporter ni BBM dati na ngayon ay naging against na sa kanya. <laughs> So si BBM dati ay talagang sinuportahan niya kasi nga Maharlika siya at saka Duterte. So ngayon tinatawag na niyang kuting si BBM at saka yung asawa ay si Liza Smag. So nag-pop up siya na ano lang ako na tawag nito, na-intriga ako kasi ang title ng kanyang live nasa Facebook pa yun ay Tulfo tapos slash 50 million pesos na alahas, stage ang pag-iwan sa airport, tapos question mark. Tapos pinanood ko yung sa kanya, live yun, and then naintriga din ako kasi meron daw sa Tulfo. So ang ginawa ko, iniwan ko yung live <laughs> niya at nagpunta ako sa upload ni Raffy Tulfo, ni Senator Raffy Tulfo, walang galang. So doon nakita ko na yun na nga, nandun yung babae at saka yung abogado na si Villamor at saka yung isang lalaki. So inintroduce doon na ganito siya, siya ay isang beauty manufacturer at saka isa siyang mayaman na babae. Kasi imagine 50 million, tapos maraming nag-comment na di ba bawal magdala ng maraming pera, pero yun naman pala galing siya ng Davao, hindi siya galing sa labas ng bansa. So sa Davao siya. At saka marami siyang madala-dala mga alahas na milyones, my goodness, hindi natin kaya yun. Milyones at saka yung mga bags na mga Hermes. Sobra talagang nakakalula kasi 50 million. Tapos nakita ko yung video na yung CCTV video sa NAIA na talagang yun kaya siya tinawag na stage kasi parang dinala lang niya yung bag. Pagkatapos bigla-bigla na lang iniwan yung gown, tapos pumasok na siya ng sasakyan na yung comment ng mga nanood sa live at saka doon sa kay Raffy Tulfo in action na talagang sinadyang ewan, tapos ano daw, marami silang binitawan na tanga, walang pakialam, kisyo mayaman, yung ganon. Tapos meron naman nagsasabi na kung mayaman daw, eto, oh, sabi dito sa isang comment na, tsaka pag mayaman ka, di ka pupunta sa Tulfo, tapos may haha pa. So yung ugali ng mga tao ba, tayo, mga Pilipino, na hindi natin nakita yung buong pangyayari, hindi natin nalaman yung side ng tao, hindi natin alam yung pagkatao niya, hinusgahan na kaagad na kesyo ganito siya, na sinadya. Tapos yung ano ni Ma'am Maharlika, yung kanyang komento, dalawa yung live sa Facebook niya at saka yung sa kanyang YouTube. Kasi sa YouTube, yung title niya ay Buljak, tapos dito naman ay Maharlika sa Facebook. So pag Ngayon, ngayong araw, Thursday, kasi Wednesday kagabi ko yung napanood yung live kahapon. Tapos pinanood ko sa YouTube, wala na, delete na, burado na siya, unavailable na siya. Pero yung sa Facebook niya, magpahanggang sa ngayon na hindi pa rin niya nadidelete. So kumbaga, sinasabi niya, eh, ito, pakinggan muna natin yung kanyang komento, kaya baka sabihin na gawa-gawa lang natin ito, oh.
Naghihilay-hilay ako, nagkape-kape, drama-drama. So pinanood ko yung issue dito sa kay Senator Tulfo. Maybe kayo hindi nyo pa napanood, yung tungkol sa naiwanan na luggage na may lamang 50 million pesos. I know, worth 50 million pesos na alahas, mga relo, mga Hermes na bag. Napanood niyo ba? Sino yung dito nakapanood? Okay. So ngayon, ipapakita ko sa inyo yung video para doon tayo mag-start. Kasi nung dalawang episode ang pinalabas ni Tulfo. Alright? So yung unang, ito muna yung picture. Okay? Yung picture na yan, ng lalaki yan, nagtitrending na ngayon. Okay? Pakita muna natin. Pero yung video na muna para bonggang-bongga, 45 seconds. Then you decide. Okay? Sandali ah. Pakita ko ha.
Panoorin niyo na lang, nasa YouTube.
O, yan yung babae na may lamang 50 million. Tayo naman yung, ano, iniwan niya lang basta yung bag niya. Din kinuha ng lalaki. Alright? I mean, hindi kinuha, binantayan muna kunyari. Tapos yan, since naiwan, o ganyan. O, nandyan pa sila, tapos naiwan, tapos kinuha. Alright? Drama-drama. Okay? CCTV po yan ng airport. O, tapos yan yung lalaki nakaputi. Ayun, lumayas na siya. Okay, here's my take. Bihira ako magnood actually ng mga chismis dyan kay Senator Tulfo kasi talagang, you know, hindi yan ang ano natin, mission natin sa buhay. Sabi ko nga sa inyo, nakakairita yung mga in-exploit, you know, ng mga magpamilya, magjowa, magkabet na nag-aaway-away dyan. So, hindi ko bet yan. Alright? Okay, mga kababayan, 1 million rewards ibigay sa may-ari kung sino ang makapagturo. Habang pinapanood ko yung first episode, eto ha, honest from the bottom of my heart. I'm always honest here. Nakahiga-higa ako at yun, habang nakahiga, umiinom ng kape kasi inantay kong tumilaok ang manok. <laughs> Inantay ko tumilaok ang manok. Sige, pinalabas ni sa kanilang show, in-upload. Yung una kong pinanood is yung 6 hours ago, maletang puno ng alahas na nagkahalagang chuchu-chuchu. Habang pinapanood ko, Unang-una, yung pag-introduce, sabi ni Ramel Casalme Katapang, katanga naman na iniwan. Yun yung unang pumasok sa isip ko. Hi, Rayster. No, gising na gising ako kasi madaling araw ako. Talagang may energy ako. Alright. Rampa muna, rampa lola ninyo, pero ito muna. So, pinapanood ko, sabi ko,
So, putulin na lang natin at kung gusto niyong detalyado, nasa Facebook pa niya, ang pangalan ng kanyang Facebook ay Maharlika, hello po. At yun na nga ang kanyang sinabi na hindi, title lang niya na 50 million pesos na alahas, stage ang pag-iwan sa airport. So ang problema lang nating mga Pilipino, na madali tayong mag-jump into conclusion na hindi muna natin inalam yung pagkatao ng babae. So marami na tayong sinabi na it's a prank, tapos na all makapagdala ng 50 million, madam. Saka katanga naman at naiwan. So marami nang sinabi kung ano-ano pa lang na ayon sa paliwanag ng babae doon kay Raffy Tulfo, kaya niya naiwan or parang wala sa sarili niya kasi yung tatay niya ay nasa ICU. So yung ganun ba, wala na bang karapatan maging tanga, <laughs> maging malilimutin? Natawa pa ako. Kasi nga, siyempre tatay niya yun, mahal na mahal niya. Sino ba hindi nagmamahal sa ating mga tatay? Tapos gaganyan tayo. So naiwan niya talaga, hindi na naisip. Tsaka, ang iba dito sa atin ay nagsasabi kaagad, bakit ito, so huge amount dapat dineclare yan kasi ang limit lang pwede dalhin is $10,000. So, yan na nga, hindi po siya galing sa ibang bansa, kundi galing lang siya ng Davao. At nagpunta siya ng Manila para bisitahin yung kanyang tatay na nasa ICU. At may sinabi pa dun si Mama Maharlika na kaya siguro ganon, stage daw the drama kasi ini-introduce daw yung babae at saka yung kanyang product. So, para sa akin, hindi mo tiningnan ko muna yung babae tapos, oh, maganda siya, totoo. Tapos sabi nila, siyempre 'pag nawalan ka daw, aligaga ka, tapos sad ka. Pero siya, kung makikita natin, compose na compose siya. Kasi nga, ano siya, beautician nga siya. Ano siya sa pagpapaganda. So, hindi niya pinapakita na sad siya. Tsaka, hindi natin alam na sobrang yaman pala niya. Hindi siya yung ganong mayaman lang. Sobrang yaman niya kasi nga, nung tiningnan ko yung <laughs> kanyang Facebook, in-stalk ko yung kanyang Facebook, nakita ko talaga na super yaman siya. Sino ba naman ang makakarating ng Dubai at magstay doon sa Five Palm Beach Resort? Sino ba? Milyones yun doon, dolyares yun, magkano lang. Tapos sino bang makakapunta sa iba't ibang bansa na doon sa Paris, nagpunta siya, sa Hong Kong, sa Singapore, sa Bangkok. Dito sa Bangkok may isang lugar dito na yung mga yayamanin lang yung makakapunta, pero nakapunta siya. So yun na nga, nung tiningnan ko ng tiningnan yung mga alahas niya at saka yung bags, ano yun siya, sarili niya at saka for sale. At saka ang ganda-ganda niya, hindi siya basta-basta na babae. At ito pa, Ang kanyang mga business partners ay walang iba kundi si Ruffa Gutierrez lang naman. So kilala si Ruffa Gutierrez, sino siya? At saka yung asawa ni Manny Pacquiao at saka yung kanyang twins na si Jinky Pacquiao ay business partner niya at saka model pa ng kanyang beauty products na papangalanan natin mamaya para ano. At saka si Manny Pacquiao mismo, and mahilig din siya magpa-sponsor sa mga beauty pageant na yan. At mahilig din siya magbigay ng mga pera. At saka kung titingnan natin yung kanyang Facebook, yung Facebook account niya, puro pagpapaganda, puro kagandahan. Wala kang makikita ng mga masasama, puro pagpapabeauty kasi nga mahilig siya sa alahas, bags, cars, kasi yun ang kanyang business. At saka na-feature din siya sa isang magazine, hindi ko alam kung anong magazine to, pero ang title dun ay Woman on Fire. So kung makikita niyo yung kanyang Facebook, Maricor Monton Flores, makikita mo talaga kung gaano siya kayaman. So, sa halip na mag-jump into conclusion tayo, sa halip na gawin nating masama yung tao, hindi, isipin muna natin o tingnan, alamin muna natin kung ano ang meron siya. Kasi doon sa live ni Ma'am Maharlika sa Buljak, ano talaga parang naliit, oh. Ito ha, para maligaw palangga ang topic about sa extraordinary fund kasi nag-usap-usap about sa mga fund-fund na yan. So, totoo po yung sinasabi mo ganon, insurance works well din dito sa France. O ito pa, ayaw ko yan kay Tulfo, grandstanding palagi. Akala mo sa radio program niya, yung kanyang weapon mga mahihirap. Yan ang believe sa kanya at yan nagbigay ng malaking kita sa Facebook at saka sa YouTube. Yun ang sabi ng mga tao. Ma'am, sabi niya, tuliro siya kasi tinawagan siya ng tatay niya, naghihingalo sa ICU kaya tuliro siya at akala niya kinuha ng driver niya. Oh, tapos marami na dong sinabi sa kanya about, kumbaga nasira na. So, tingnan niyo na lang sa kanyang Facebook, Maharlika, yung kabuuan kung hindi pa i-delete. Kasi yung sa YouTube na-delete na. So, wala na talaga dito sa Buljak. Tapos sa Raffy Tulfo in Action naman, makikita din nyo na dalawa yung in-upload. So, yung una, nasa 22 hours ago na meron siyang views na 806,000 at saka yung 20 hours ago na meron siyang views na 1.2 million. So, tingnan niyo ko at kayo na ang bahalang humusga kung sino ang tama kay Ma'am Maharlika at saka Raffy Tulfo in Action at saka kay Ma'am Maricor na yung nawala ng 50 milyong mga alahas at saka bag sa isang maleta na naiwan sa NAIA. So yun lang po. Maraming salamat at sana ay lagi po kayong nakatuon sa aking channel. Maliit lang siya. Sana ay mag-subscribe din kayo. Maraming salamat sa mga nagsusubscribe at saka mga nanonood. Yun lang. Bye-bye!